Ilan lahat ang bola ang meron sa larawang ito? Kapag nakita mo, kapag nabilang mo kung ilan lahat ito nang hindi natatapos ang iyong 3 minutong oras, meron kang 500 pesos, kunin mo. So paano? Ready ka na?
Ready na ako maghanap dahil ano, magaling ako sa hanapan.
Dahil magaling sa hanapan yun mga katropa, narinig nyo naman na siya ay ready na sa hanapan at magaling sa hanapan. Kaya naman, your timer starts now. Hanapin mo na, bilangin mo na. Sige, bilangin mo kung ilan ng bola. Sige, bilangin mo, lagyan mo ng salita. Bilang, tatlo, apat, lima, siyam, 10, 11, 12,
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, tatlo, 14, 15, 16.
16, sure na sa 16.
Hawa.
Laksan mo.
Sure na ako sa 16.
16, hindi na magbabago ang isip mo. Bilangin mo ulit, para sigurado sigurado.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11. Ay, wait lang.
<laughs> Okay, so ulit. Ulit.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tatlo, apat, lima.
Sure ball na.
Sure ball na, 16 mo talaga.
Sure ball na.
Hindi na magbabago ang isip mo. Sure na, 16 talaga.
Sure na.
Mali ang 16. Okay? Sige, titigan mo ng gusto. Kayo mga katropa, alam nyo ba kung ilan lahat ang bola sa larawang ito? I-comment dyan sa may comment section. At kapag nahulaan nyo, may chance rin kayo manalo ng 500 pesos. Sige, bilang.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, siyam, 12, 13, 14, 15, 16.
2, 8, 9, 10, 11.
16 talaga.
Ano sagot? Yun na talaga, hindi na magbago ang isip mo. Mga katropa, talagang 16 lang ang nakikita niya. Meron pa siyang 1 minute and 42 seconds. Mali ang 16. Kaya mo yan.
Dito lang sa ano ito?
Oo, lahat yan, oo.
Ah, lahat? Sa buong ito?
Sa larawan, oh. 95% people will get this wrong. Okay, kung alam nyo mga katropa ha, yung imahe nitong larawang ito ay nandiyan sa may comment section, nandito sa screen.
21.
Ha?
21.
21. Bilangin mo nga ulit. Okay.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17. Okay. <laughs> 18, 19, 20.
18, 19, 20, 21.
21. Sigurado na.
Sigurado.
Laksan mo ang boses mo.
Sigurado na, 20.
Talagang matalas ang mata. Isigaw mo. Ilan ang sagot mo?
21.
Hindi na magbabago ang isip mo.
Hindi na.
Hindi na, ilakas mo. Sure ball na.
Sure ball na.
Sure ball na. Mali ang 21. <laughs> Sige, hula. Hula, bilangin mo ulit. Kaya mo yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Watlo. 16, 17. Talagang sinasama niya yung mga ano. Yun, 18.
18,
Nakita na. Magaling, naghahanap talaga.
19, 20, 21, 22.
19, 20, 22. Last 22 seconds.
Sure na?
Sure na.
Sure na. 22 ang sagot. Mali ang 22. <laughs> Sige, kaya mo yan. Last 10 seconds.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 14, 15, 16.
Okay. 3, 2, 1. Time is up. Okay? So, harap dito. Okay? So, yun mga katropa, hindi niya nahulaan kung ilan lahat yung bola sa larawang ito. Kaya kung alam nyo at kung nabilang nyo kung ilan ito, i-comment nyo sa comment section at may chance kayo manalo ng 500